So what's up, mga kagulay? So ngayon nandito tayo sa tanim nating pipino. So ngayon kasi umuulan na. Tumanim na tayo ng pipino para bago mag-harvest tayo, may titinda naman si Gulay Girl natin nga nagtitinda sa pwesto. Yun o. Yan ang tanim natin nga pipino. So maganda na ang tubo niya, mga kagulay. So simpleng pagtatanim lang, walang gasto, kawayan lang or mga kawayan o kagingking ang ginamit kag ang butong. Bali dito lang ito sa bukid namin kinukuha, mga kagulay. Sa bukid ko lang kinukuha, isa lang ako nito nang tumatanim, mga kagulay. So kahit paano, galing duty, kumukuha talaga ako mga ilang oras lang para makagawa tayo ng pagtanim, mga kagulay. So ito yung tanim natin na pipino. Tingnan nyo naman, ang ganda, ang ganda ng tubo niya. Makikita mo ang plastada. So ngayon, mag-a-apply tayo nito ng foliar para mas maganda yung dahon niya at maganda ang tubo nito. So baka pag magsumilak or mag-init-init, mag-apply na tayo ng foliar pag tagtulong, mga kagulay. So tingnan natin doon sa kabila. Yan o. Yan. Ang lawak. Ang lawak ng pipino natin, mga kagulay. Yan o. Malawak yan. Hanggang dulo doon sa kabila. Ayan. Ayun o. So, ayan o. Meron ng sapat o. So, ito yung kumakain ng dahon niya. So, dapat mag-apply tayo na. Ayan, kinakain na niya. Ang dahon. So, mag-apply tayo nito ng pesticide, mga kagulay. So maganda, maganda ang ating pipino. So dito hindi ko pa tapos na paglalagay ng kagingking. Yung kwan, hindi pa tapos. So meron din tayong tanim nga ano tawag dito? Ng sitaw. Ito sitaw. Yan, sitaw. May sitaw tayo doon, isang iras. So ito, hindi pa nalagyan ng kagingking, mga kagulay. So lagyan natin ito ng, baka hanap muna tayo ng kagingking para ilagay dito. Yan, mga kagulay. So malawak-lawak din ito ang tanim natin. So pag naka-harvest tayo dito, madami-dami naman ito. So mga sinako naman ito ang harvest natin, mga kagulay, kung maka-harvest tayo ng pipino. So ngayon, may project tayong gagawin. So mga ilang makatapos tayo ng project nito, bali magtatanim tayo ng ampalaya. So dami-damihan na natin ampalaya. So inang yang Ipakita ko yung area nga itanim natin. Ano tawag? Ito. Ito yung dito nga side. Talong na ito dati. So, bali, tatanggalin ta na ito. Taniman natin ng ampalaya, mga gulay. So, malawak-lawak pang area. At dun sa kabila, dito nga side, taniman natin ito ng kalabasa. So, dapat naka-arrange ang pagtatanim natin ito para maganda tingnan natin, mga gulay. Para meron tayong maititinda kay Gulay Girl. Di ba? Yan o, look, oh. Malawak-lawak din yung taniman natin nga talong ng ampalaya. So, meron atong ginawa ko dito nga ginawa ko sa talong ko, gin-pruning ko siya. Bali, nag-pruning ako para dahil gulang na. Gulang na. So, ngayon, parang gumaganda yung plastada niya kasi umuulan na ngayon. Makita natin to. Ito ipakita ko. Ito. Ito yung gin-pruning ko nga talong. So, ngayon, bumabalik na yung dahon niya. Gumaganda na yung klase. So, hindi, wala pa siyang bunga, pero pinutol ko yung sanga niya. So, ngayon, nag-apply na tayo ng abono. So, mag-apply tayo ng pesticide nga, ang tawag yun, Gold or Lanit at Lanit at foliar para gumanda lalo ang bunga niya at masaganang bunga, mga kagulay. So, doon sa kabila, yung tinuturo ko doon sa kabila, taniman natin ang ampalaya. Yan, next project natin. Matapos ng next project natin, tatanim tayo ng kalabasa. So, ito muna, tapusin ko muna itong ginagawa kong pipino. So, maganda. Maganda ito pag marami ng bunga. Makikita nyo ito, mga kagulay, pag meron ng bunga. Maganda ito tingnan kasi ang ganda nito dito. Kasi nung nakaraan dati, nagtanim tayo ng mahigit ng siguro mga, hindi lang umabot ng 200 siguro, nakabenta tayo ng 10K, 10,000. So ito, sobra na yata ito ng 300. Dito natin malaman kung magkano yung nabenta natin ito. So, tara, what's up, mga kagulay? Salamat sa mga nagalantaw. Thank you. Bye-bye.